CFO Today. CFO, CFO, CFO Today. CFO, CFO, CFO Today.
Good afternoon po, mga ka-CFO Livelihood Today! Kumusta po kayong lahat? Sana po lahat kayo ay nasa mabuting kalagayan at ready nang ma-inspire at maaliw sa ating episode for today. Nako, siguradong mag-e-enjoy kayo dahil ang ating mga special guests ay may kwentong siguradong kapupulutan ng aral at amoy pa lang ng kanilang negosyo, siguradong magigising ang mga senses ninyo. So, sa ating mga ka-CFO Today ngayong araw, makikilala natin sina kapatid na Michelle at Karandi, ang masipag na mag-asawang may-ari ng isang kalamansi farm. Oo, tamang-tama po ang narinig ninyo. Kalamansi. Kaya kung naghahanap po kayo ng sariwa, natural at pangtanggal umay, nasa tamang channel po kayo. Kaya ihanda po ninyo ang inyong mga notes. Mula sa distrito ng Rosales, Pangasinan, kilalanin natin ang mag-asawang nagsikap upang itaguyod ang kanilang kalamansi farm. Let's all watch this.
Pangarap ko po sa aming pamilya ang magkaroon ng magandang kinabukasan, ang maibigay ko ang kanilang pangangailangan. Kaya kami po ay nagsumikap dahil anumang pangarap sa buhay ay matutupad sa pamamagitan ng sipag at tiyaga. Higit sa lahat, ang pananalangin at pagtitiwala sa ating Panginoong Diyos. Magandang araw, mga kapatid. Ako po si kapatid na Randy Cabote, 49 taong gulang.
Ako naman po si kapatid na Michelle Cabote, 46 na taong gulang.
Kami po ng aking asawa ay mula sa lokal ng Santa Maria, distrito ng Rosales, Pangasinan.
Kabilang po sa Kapisanang Buklod, Diakono at Diakonesa sa amin pong lokal. Narito po kami upang magbigay ng kaalaman sa pag-uumpisa at kung paano kumita sa pagkakalamansi.
Kami po ng aking asawa ay narito sa aming kalamansi farm.
Papasyal po namin kayo dito.
Handa na ba kayong malaman kung ano ang sikreto ng pagtatanim, pag-aalaga at pagtatagumpay ng aming kalamansi farm? Tara, let's make it happen! Karirin mo na yan!
Ang aming kalamansi farm ay located po sa Barangay Bantog, Santa Maria, Pangasinan. Kami po ay nagsusupply sa palengke po ng Santa Maria at sa palengke po ng Tayug, Pangasinan. Ako po ay lumaki sa Barangay San Alejandro, Santa Maria, Pangasinan. Mula po ng kabataan ko po ay may tungkulin na po ako sa pagsamba ng kabataan. Ako po ay naging mang-awit po sa pagsamba ng kabataan hanggang naging pangulo po ng pagsamba ng kabataan. Sa akin pong paglaki po ay marami po kaming naranasang hirap ng aking pamilya. Ang aking pong tatay ay isang magsasaka at ang aking nanay po ay nagtitinda po ng kakanin sa palengke. Kami po ay dalawa pong magkakapatid. Ako po ay nag-aral nung kolehiyo po ako sa New Era University at nakapagtapos po ng kursong Bachelor of Science, Electronics and Communication Engineering.
Ako naman po ay lumaki sa Barangay Bantog, Santa Maria, Pangasinan. Isang tipikal na baryo na ang pangunahing hanap buhay ng mga tao doon ay pagsasaka. Ang buhay ko po ay umiikot po lamang sa bahay, kapilya at paaralan. May tungkulin po ako sa pagsamba ng kabataan, naging mang-aawit, at nung mabautismohan, ipinagpatuloy ko ang pagiging mang-aawit hanggang sa maging kalihim, at sa ngayon po, ang aking tungkulin ay isa pong diakonesa. Ako po ay nag-aral noong kolehiyo sa New Era University at nagtapos po sa kursong Bachelor of Science in Electronics and Communication Engineering. Ako po ay nagtrabaho sa iba't ibang kumpanya sa Maynila, ngunit nagtagal po ako sa pagtatrabaho sa local government unit ng Santa Maria bilang licensed inspector. Makalipas po ang 10 taon ng pagtatrabaho, lumipat po ako sa Department of Education at ako po ay nagtuturo hanggang sa kasalukuyan at may 6 na taon na pong nagtuturo. Ito po ay kasabay ng aming pagnenegosyo, pagtatayo ng aming negosyo na nag-umpisa noong March 2022.
Hindi po naging sagabal ang aking pagtatrabaho sa aming pagninegosyo sapagkat binibigyan po namin ng sapat na panahon ang bawat isa. Tuwing Lunes hanggang Biyernes, ako po ay nagtuturo at kapag weekends po naman ay naandun po ako sa bukid upang asikasuhin ang aming kalamansian. Nag-umpisa po ang aming kalamansi farm noong March 2022. Lima po sa kanila ay siyang nagsusukat. Lima rin po ang gumagawa ng butas para doon sa pagtataniman. Lima po ang nagtatanim at yung iba po ay nagdidilig.
Sa unang araw po ng aming pagtatanim, ay nagtanim po kami ng 400 puno ng kalamansi. Tapos sa susunod na araw ay 120 puno ng kalamansi ang aming tinanim. Kasama rin po namin ang mga kasama naming nagtanim na 20 na katao.
Ang size po ng aming itinanim ay 1 foot na kalamansi. 1 foot. Binili po namin ng around 40 pesos po ang isang puno. Bali, ang binili po namin doon sa una ay 400 at sa pangalawa po ay nasa 120.
Bali, ang mga puno ng kalamansi po namin ay binili po namin sa lugar ng Paniqui, Tarlac. Ito po ay dineliver po nila ng araw din po na bago kami nagtanim ng Sabado ay nai-deliver po ng Biyernes ng hapon. Kaya po nang nagtanim po kami ng araw ng Sabado ay hindi po namin natamnan po lahat dahil nga kulang na rin ang oras. Kaya sa kinabukasan po Linggo, itinuloy po namin ang pagtatanim hanggang po natapos po lahat ng aming tinanim na puno ng kalamansi.
Sa pag-aalaga naman po tayo, after 15 days po, nilagyan po namin ng paunang apply ng pag-aabono. Ang unang in-apply po namin ay sulfate. Ito ay isang abono na mura lang po, nabibili sa commercial. At ito po ay mura lamang. Then after po noon, ay sinundan po after ng 15 days, ay sinundan po namin ng triple 14.
Linis muna tayo ng bawat puno ng kalamansi kasi may mga damo. At ito ay amin pong nilinis para hindi siya maapektuhan ang kanyang paglaki. Tuloy-tuloy lang po ang aming pag-aalaga sa aming mga tinanim na kalamansi hanggang Makita namin na lumalaki na po siya, tuloy-tuloy lang po ang aming pagdidilig o pagpapatubig po.
Sa panahon po ng aming pagtatanim, nataon po na ito ay summer. Kaya nangailangan po kami ng patubig sa aming kalamansian. Ang source po ng aming water ay galing po sa tinatawag naming bomba or water pump.
Water pump. Bali, kami po ay kumukuha rin po ng kasama sa pagpapatubig kasi po di po namin kayang dalawa. Kailangan po din namin kasama para mapabilis po ang pagpapatubig sa aming kalamansi. Dahil po nataon pong summer, tuyong-tuyo po yung mga lupa, kaya umaabot po ng 2 to 3 days po ang pagpapatubig po namin sa aming pong kalamansi. Pagkatapos po ng pagpapatubig, ay patuloy din po namin tinitignan po kung ano po yung mga sakit na makikita namin sa kalamansi o kaya tinatanggalan po namin ng mga damo o anuman pong insekto na nakikita po namin para wala pong sagabal sa paglaki po ng kalamansi.
Karagdagan po ay binibigyan din po namin ng paminsan-minsang pag-i-spray ng pesticide, insecticide at ng fungicide. Kasabay po nito ang pag-a-apply din po ng foliar upang mas lalong gumanda at lumago ang aming kalamansi. Bale, ginagawa po namin yon every 15 days din po o kaya makalipas po ang 2 linggo. Habang inaantay po namin ang paglaki ng aming mga kalamansi, ang alternative po na paraan para kumita ang aming farm ay naglagay po kami ng ibang halaman na namumunga. Ito po ay ang pagtatanim ng sili na tinatawag nating siling Taiwan. Bale, ang siling Taiwan naman po ay naitanim namin sa buwan ng Oktubre. Bale, ang siling Taiwan po ay nagtatagal lamang po ng 8 buwan hanggang 1 taon. Sa pagtatanim po ng aming sili, medyo marami po ang pangangailangan nito sa maintenance. Tulad po ng spray na kailangan na ginagawa linggo-linggo at yung pag-aabono po ay ganun din. Bale, halos linggo-linggo din po or every 10 days po.
After 3 months po ng aming pagtatanim, ang una pong na-harvestan ay ang aming sili. Bale, nataon po sa month ng December at January. Sa month ng December, kaunti pa lang po yung nakuha namin kasi hindi po humabol doon sa kamahalan ng presyo. Pero nung January po, na full bloom na ang aming sili, kaya doon po ay nakapag-harvest po kami ng marami. Nagsilbi ang sili na siyang nagbibigay sa amin ng income habang inaantay namin na mamunga ang aming mga kalamansi. After 10 months, nagkaroon po ng nag-full bloom po ang pamumunga ng aming kalamansi. Doon po kami nakapag-harvest una, 10 kilo lamang po hanggang sa naging nadoble, hanggang sa dumami at dumami na po. Sa panahon, sa ngayon, ang aming na-harvest na po ay nasa 100 kilo at mahigit, linggo-linggo.
Ang amin pong mga binabagsakan ng kalamansi sa palengke po ng Santa Maria at Tayug. Ito po ay linggo-linggo po kami nag-harvest po ng kalamansi. Minsan po maabot po ng 50 kilos hanggang 80 kilos po. Maabot din po ng 100 kilos ang aming pong na-harvest sa aming pong kalamansi. Meron pong pagkakataon naman po na nasa magandang presyo po ang aming naibebentang kalamansi. Meron din pong panahon na kuwan po, mataas po ang presyo. Meron din pong time na mababa po ang presyo.
Ang kagandahan po kasi ng pagtatanim ng kalamansi ay tatamaan mo lahat ng presyo sa bawat buwan. Merong time na mataas tulad ng sa buwan ng June, July, November, December. Doon po yung kataasan ng presyo ng kalamansi. Yung iba pong buwan, katamtaman lang naman po at dumarating po yung time na talagang bumababa tulad ng buwan ng October at saka September po. Then, nanood po ako ng mga videos na Ukol sa pagpapaunlad ng kalamansian. Unang-una po, pinapanood ko noon ay ang pagtatanim hanggang sa pag-aalaga, hanggang sa pagpapalaki na po ng kalamansian. Dahil po doon, natuto po ako kung paano yung pagmementena ng pagkakalamansi. Hanggang sa umunlad na po ito at nagkaroon na kami ng pagkakataon upang mag-supply sa mga palengke ng Santa Maria at Tayug. Ang puhunan po namin sa Kalamansi Farm ay galing po sa kaunting ipon naming mag-asawa. Yun po ay ipon namin sa pagtratrabaho mula po noong kami ay mag-asawa na noong 2004 hanggang sa nagtuloy-tuloy na po. Ang paggugol naman po namin sa pag-uumpisa ng Kalamansi Farm ay dumaan po sa proseso. Hindi po minsanan ang paggugol namin. Bale, nag-umpisa po kami doon sa pagbili ng punla hanggang sa inalagaan po namin at hanggang sa matagumpay na napalaki ang mga kalamansi. Sa financial planning po namin, marami po kaming ikinonsiderang mga bagay. Unang-una ay kung kaya po ba ng aming resources na makapagtayo ng maliit na kalamansi farm. Pangalawa po ay ikinonsidera po rin po namin ang mga tao na makakasama namin mula sa pagtatanim hanggang sa pag-aalaga. Kung paano po namin sila pasasahurin at kung may ipapasahod po ba kami. Pangatlo po ay ang mga gamot at abono na gagamitin namin. Inisip po namin kung kaya po ba naming bilhin lahat sa unang puhunan pa lamang. Pang-apat po ay ang target market namin. Kung marami po ba kaming susuplayan o kokonti, kung marami po bang mangangailangan o hindi kailangan ang kalamansi. Ni-research ko po kung alin-alin ang mga alin-aling mga negosyo ang nangangailangan ng kalamansi. At sa awa at tulong naman ng Panginoong Diyos ay naaral ko kung sino-sino at kung kailan kailangan ang mga kalamansi na isusupply namin.
Sa aming pong pagdidesisyon, sa aming pong negosyo, at ang aking sambahayan ay sumasangguni po kami sa ating Panginoong Diyos. Higit po sa lahat, siya po ang nakakatulong sa amin, anumang aming pong tatahaking negosyo at sa aming araw-araw na pamumuhay, ay amin pong sinasampalatayanan ng ating Panginoong Diyos lamang po ang tanging makakatulong sa amin.
Ang magandang klase ng isinusupply namin sa palengke ay itong berde at mapipintog po na bunga. Bale, ito po ay naka-classify as good. Ang sumunod naman po ay yung tinatawag na reject. Pero yun po ay isinusupply naman namin sa kainan. Bale, ang kulay po nun ay halos yellow na o yung masyado ng malalaki.
Go po.
Ang isa pa pong klase ng kalamansi na isinusupply namin sa merkado ay ang tinatawag naming pino. Ganito po siya kalaki. Berde lang po at hindi po masyadong malaki. Ito po ay nire-request ng mga nasa kainan or may mga negosyong kainan. Ang klase naman po ng kalamansi na itinitinda namin online ay ang ganitong medyo hinog na po. Bale, kulay yellow-green na po yung kanyang color at ito po ay hindi na rin naman po tinatanggap sa market. Kaya doon po sa online namin inaalok. Sa marketing po ng aming kalamansian, may dalawang klase po na ginagamit na kami. Ang una po ay content marketing at ang pangalawa po ay traditional marketing. Sa content marketing, gumagamit po kami ng mga social media upang i-promote po ang aming kalamansian. Gumagawa po ako ng mga articles at mga videos na ipinopost ko po sa aking account. Sa traditional marketing naman po, yun po yung pagpunta namin sa palengke, pagka-canvass kung sino po yung mga o-order, at ganun din po doon sa pagbahay-bahay na iniisa-isa po namin kung sino po yung mga may gusto ng aming produkto. Hindi po ako nagsasawa na i-promote ang kalamansian dahil nakikita ko po kung ano yung pagtatagumpay na matatamasa po namin pagka nakilala po ang aming produkto. Sa katotohanan po, pag nakikita po kami ng madla or ng iba't mga kapitbahay at kakilala po namin, lagi po kaming tinatanong kung may kalamansi po ba kaming tinitinda.
Hindi po naging hadlang ang trabaho upang hindi namin maipromote ang kalamansian. Ang totoo po niyan, naging instrumento pa ang aking trabaho upang mas ma-promote ang aking kalamansian.
Ang aming customer ay isa sa mahalagang bahagi ng aming negosyo. Dapat on time ang aming delivery at good quality po ang aming product. Sinisegregate po namin yung maliliit at mga hinog. Ito po ay nakasegregate doon po sa standard na laki po ng kalamansi na amin pong dinideliver. Masayang masaya po kami dahil patuloy po na lumalago ang aming business. Dahil po sa aming pong pagnenegosyo ng aming kalamansi, ay nakapagpundar naman po kami ng mga gamit sa bukid at napaayos na rin po namin ang bakod po ng aming kalamansi farm. Sa patuloy po naming pagsusumikap at sa aming pong negosyo ay nakakatulong din po sa aming pamilya sa aming araw-araw na pamumuhay.
Kailanman ay hindi naging hadlang ang aming pagnenegosyo sa pagtupad ng aming mga tungkulin. Lagi naming inuuna ang pagtupad bago gumawa ng anumang bagay na kaugnay po ng aming negosyo. Lagi po kaming dumadalo sa mga aktibidad na inilulunsad ng pamamahala dahil yun naman po ang inaasahan sa atin ng ating Panginoong Diyos. Sa aming pagtupad ng aming tungkulin, sinisigurado po namin na nagagawa namin ang lahat ng bagay bago kami pumunta sa aming farm.
Ang isa po sa malaking pagsubok na amin pong kinaharap sa aming pong negosyo ay nung panahon po na tagtuyot. Nung nakaraang taon po ng December ay bumaba po ang water level po ng mga water pump na umaasa lang po kami sa pagpapatubig po para ano po yung aming pong kalamansi ay maasa lamang po kami sa pagpapatubig. Dahil noon po ay tuyong-tuyo po ang aming kalamansian dahil nga po wala pong gaano pong ulan at yung pong mga water pump po ay konti lang po ang nilalabas po. Kaya po tuyong-tuyo po ang aming pananim na kalamansi.
Hinarap po namin ng positibo ang problemang dumating sa aming negosyo. Unang-una po, nanalangin po kami sa ating Panginoong Diyos na ituro sa amin kung paano solusyonan ang pagkatuyot na nararanasan ng aming kalamansian. Pangalawa po, humingi po ako ng tulong sa tatay ko upang makapagbaon ng tubo na mas malalim ang naaabot upang maabot po namin ang water level ng lupa. Nagnanais na magnegosyo ng kalamansian, ang naging puhunan po namin ay 50,000. Sa ngayon po, kami ay bumebenta na ng 100 kilos at kung maibebenta po namin yon ng 40 kada isang kilo, ang benta po namin ay 4,000 every 15 days. Sa loob ng isang buwan, bali dalawang beses po kaming nag-aani ng tigwa 100 kilos mahigit, kaya may 8,000 po kaming benta. Le-less po namin ang gastos, bali ang nile-less ko po ay 2,000 sa gastos. So may neto po kaming 6,000 buwan-buwan. Sa pagnenegosyo po ay bibitaw po tayo ng halaga at ganun din po ng pagod. Magdaranas din po tayo ng kahirapan. Ngunit hindi po dapat maging hadlang para makamit po natin ang pagtatagumpay.
Ang pinaka-importante pong panghawakan po natin ay ang palaging panalangin, pagtawag sa ating Panginoong Diyos. Lagi po tayong sumangguni sa Kanya at lagi po tayong humingi ng awa at tulong ng ating Panginoong Diyos. Dahil ang panalangin po ang ating sandata sa ating pong pamumuhay sa araw-araw. Patuloy po tayong tumupad ng ating mga tungkulin. Patuloy po tayong sumamba sa Kanya at maglingkod po sa ating Panginoong Diyos. Lubos pong tumitiwala kasama ng aking sambahayan sa lahat ng magagawa ng ating Panginoong Diyos sa aming buhay.
Dapat marunong kang mag-handle ng negosyo. Alam mo kung ano yung gagawin at kung paano gagawin. Magkaroon ng malinaw na business plan Tungo sa pagkasunod-sunod ng bawat proseso ng pagnenegosyo.
Maraming salamat po Ka Randy at Ka Michelle for that very informative information about your business. Alam niyo po, hindi lang basta kalamansi ang itinatanim niyo dito, kundi pati na rin ang kaalaman at inspirasyon para sa amin. Kaya, thank you so much po. Grabe na mga ka-CFO, napaka-inspiring talaga ng kwento ni Ka Michelle at Ka Randy. Ang kanilang sipag, dedikasyon at pagmamahal para sa kanilang kalamansi farm ay tunay na kahanga-hanga. Naway muli po kayong na-inspire na ipagpatuloy ang ating mga pangarap kahit gaano pa kahirap ang daan. Maraming salamat po sa pagsubaybay sa amin ngayong araw. Para updated kayo everyday sa mga upcoming episodes ng CFO Today, don't forget to like and share the official Facebook page and YouTube channel of Iglesia Ni Cristo Christian Family Organizations. Ako po ang Kahani Ramirez. Sana ay muli kayong na-inspire, na-encourage at na-motivate na kung kaya nila, kaya nyo rin yan. Kaya, karirin nyo na yan. We hope you've been inspired by Christian living dito lang sa CFO Livelihood Today.